Alas six po, babalik po kayo ha. Pagkatapos ng verification, kailangan naligo na po kayo. Kasi baka mamaya po, yung mga katabi nyo hindi pa naliligo.
Fresh na, fresh. <laughs>
Ready? Alas six, kailangan naligo na.
O, liligo uli.
Baka mamaya po, wala yung nasa harapan nyo, sa likod.
Maligo, baka mamaya iba dyan, may alak na. In advance na yung ano, limandaan.
ten A M, babalik po ha, alas ten. Kung saan po yung pila nyo. Yung mga na-late po, hanapin nyo po yung pila nyo mamaya.
Kung hindi, kumakain ako ng kwek-kwek.
Ay, sorry. Ito na, oh. Oh, late na ako. Okay lang yan, basta nakapila.
Pare-parehas naman yan natawagin.
Swertihan lang naman yan eh.
Swerte yan. Good luck to us.
Mm-mm. Sana mapasama tayong tatlo.
Kaya kailangan po, maligo po mamaya.
In God's will.
Oh, liligo uli ate, mamaya, huwag kang mag-alala. <laughs>
Inom. Alak na lang, pwede na.
Kanina ang aga namin, dapat nag-validate na kanina.
Ayan guys yung gawa ko. Kasi sasali ako sa sugod bahay.
O pwede ba balin yung two fifty, pambiling Red Horse?
Ito lang yung design ko. Dapat ay si Jetro na lang ang pinasali ni. Mamaya ko na lang ate design ang kakahiya naman pag nakita ko ni Rindes. Kita mo yung kay Tatay Ode? Eh, oh, number lang. Nakagulumot na. Apa, ay dapat humiram ka kay nanay ng pamputo. Ang kunin.
Grabe ang haba ng pila. Ano?
Maganda ni ano ni Mayor de. Siyan si Mayor ni. Suse. Kanina inabot kayo dito? Hindi. Doon sa akin. Bagay.
Bahay,
Ah.
sana
Do alas sais ay kami uh, ilang tumpok.
ang gulo niyan.
Yung ano, yung pila. Ah, naka ano, naka number I D na.
Para mabilis na sila na yung
Mabilis lang naman eh.
Ano, Kuya, anak
Wala kasi saksakan eh. Hindi na nakita ko. Meron sana, napili.
Katabi sila. Maganda yung katabi mo rin. Si Wally. Yung Oo.
Si Wally din?
May nilagyan niya ng makeup.
May mag-ano, may magko-complain.
Mapipili, mapipili.
Barracks lang daw yung bahay ko. Nagagawa yung bahay ko.
Elmer, hindi ka sumali. Yan o, sugod bahay.
Pwede manalo Bahay.
Tumatawag ka eh.
Hello, nagagawa ko.
Ah, kasali ka ba? Tapos ka na? Ay, congrats.
Maaga pa kami.
Malay mo sa five thousand pati ko yan.
Ano picture? Pili pa yan. Marami na
Sila lahat ay. Yung mga dumating ay doon pumunta sa kabila.
Pang ano yung kasi pala natin.
Sila nakasiksikan na yung pila na sa
Hoy, ihanda nyo I D nyo.
Hindi pa, pag nanalo lang daw.
Hindi, doon kasi, ginagano nila. Tatawagin ka.
Walang puro lang ganun, di kanina pa sana. Hindi na pakasakali pala ako. O kaya ay, ano, malapit na si ay nag sabi na ko na saka lang inano na kung sino yung ano, bawal ang representative.
Ay, salamat. Nakahinga na rin kami ng maluwag.